Hey guys, mapopostpone muna yung lip tattoo ko kasi akala ko, tawag dito, sisingit sana ako kay Miles sa lip tattoo. Akala ko hanggang gabi pa siya. Eh, buti pa, bumabiyahe na ako. Sabi niya is maaga yata na siya uuwi. Naka-late reply na siya. Mako-confine yung lola niya. Siyempre, priority lang, priority yung lola niya, guys, 'di ba? Sabi ko, sige, next time na lang ako pupunta doon. Ayan, pauwi na ako. Punta na lang muna kila mama, may kukunin din ako. Na nagtinola daw siya para sa dinner ni Hugo. So, ayun. Sabi ko, next time na lang kasi ayoko rin magpaantay. And baka ma-traffic din ako somewhere sa Alabang or what, nakakahiya naman. Siya, priority niya yung lola niya. Na-confine daw kasi. Sabi ko, sige, next time na lang. <laughs> Pag wala na akong monthly period ng Monday, pero pag meron akong monthly period, siguro next time na. Next, next. Hindi pa talaga ngayon.